Hindi ito lungga ni Batman, pero tuwing takip silim, parang may sumasalakay papasok sa bahay na ito sa barangay Pati Katipunan, Zamboanga del Norte. Sumusuot sa butas ng bintana at nagkukumpulan pa sa kisame. Sa malayo, para silang mga maliliit na paniki. Ngihi! Pero mga ibon pala na sinlaki lang ng maya. Kulay itim ang balahibo at tuka ang tawag nila rito, sayaw. O sa ibang lugar, balin sa sayaw.
Nasa 2,000 to 3,000 sila mahigit dahil po marami na silang pugad.
Mga border kung ituring ng mag-asawang Doris at Eduardo.
Amo na lang nang giisip nga amuan lang yung parte sa among pamilya. Labi na nga wala na po diri akong mga anak nagpuyo.
Taong 2011 nung unang dumagsa ang mga ibong sayaw, nung minsang hindi natirhan ni Doris ang kanilang bahay.
Maghanap buhay kami doon sa Dipolog City. Sa loob ng 3 taon, hindi kami umuwi dito.
Nung bumalik sila taong 2013,
Tataka ako eh, bakit nandyan ang ibon nakatira? Tinakpan namin ang mga bintana para hindi sila makapasok. Pero doon din sila tumira sa sala, balkon, dito sa ibang kwarto, sa kusina, doon din nagkakalat.
tinangka na rin naman daw nilang bugawin ang mga ito, pero nagkasakit ang mag-asawa.
Magkasakit ako, tapos yung asawa ko na naman, sabi ng kapitbahay ko ba, dahilan yung ibon nga pinaalis namin.
Kaya sila na ang nag-adjust.
Yung kwarto na yan is malaki at saka mayroong CR. Para lang talaga sana yan sa mga bisita kung pumupunta. Eh, hindi na namin magagamit dahil na marami na talagang ibon.
Sa kisame sila madalas magkumpulan na kapag nabulabog, nagliliparan.
Yung kusina namin, imbes na di kami nagkaon, ibalhin na lang mi diri sa sala, dito kami kumakain.
Pero teka, ano itong balita na ang pugad ng mga ibong ito pwede raw magamit sa panggagamot? Pinapaapuyan ito ng albularyong si Balyandado sa baga.
Pasalamat ko nga iya akong gitambalan din ibati po akong kalipay basin og maayo na gini tanan akong gibati.
Ang bahay ni na Doris, malapit sa kuweba at napapaligiran ng mga puno. Kaya tuwing umaga, ang mga ibong sayaw lumalabas para maghanap ng makakain.
Yung wall ng silid, pa-hollow blocks. Siguro, naghahanap ng bahay sila. Katulad din ng kuweba kasi ang room na ganito eh.
Medyo nasira na ang habitat ng ating mga ibon, kaya minsan nag-adapt lang sila ng bagong environment na parang simulated din sa kanilang natural habitat.
Mga balin sa sayaw nga raw ito na marami rin sa bayan ng El Nido sa Palawan, kung saan ang laway ng mga balin sa sayaw ang pangunahing sangkap sa mamahaling sopas ng mga Chinese, ang Nido soup na 800 to 1,000 pesos kada order. Gayunman, may pakinabang pa rin sila dahil ang dumi ng mga sayaw ginagawang pataba ni Doris sa kanyang hardin. Nakamamanghang makita ang mga tao at ibon nakatira sa iisang bubong. Kung sa bagay, iisa lang naman ang ating mundo.